Aries. Ang kaibigan zodiac sign ngayong araw ay Sagittarius. Mga maswerteng kulay sa ngayon ay color green at color gold. Ang kahulugan ng kulay, ang green ay sumisimbolo ng tapang at sigla, habang ang gold ay nagbibigay ng kalinawan at dalisay na hangarin. Mga numero na magbibigay ng swerte sa ngayon na numero, number 3, number 12, number 27. Kahulugan ng numero, ang mga numerong ito ay nagdadala ng bagong direksyon at kumpiyansa sa mga plano. Taurus. Ang kaibigan zodiac sign ngayong araw ay Capricorn. Mga maswerteng kulay sa ngayon ay color green at color brown. Ang kahulugan ng kulay, ang green ay tanda ng kasaganaan at balanse, habang ang brown ay sagisag ng katatagan at kasipagan. Mga numero na magbibigay ng swerte sa ngayon na numero, number 26, number 14, number 25. Kahulugan ng numero, ang mga numerong ito ay nagbibigay ng tiwala at matatag na pundasyon. Gemini. Ang kaibigan zodiac sign ngayong araw ay Aquarius. Mga maswerteng kulay sa ngayon ay color yellow at color gray. Ang kahulugan ng kulay, ang yellow ay nagbibigay ng liwanag at saya, samantalang ang gray ay nagdadala ng praktikalidad at tibay. Mga numero na magbibigay ng swerte sa ngayon na numero, number 8, number 17, number 29. Kahulugan ng numero, ang mga numerong ito ay hudyat ng positibong komunikasyon at bagong ideya. Cancer. Ang kaibigan zodiac sign ngayong araw ay Pisces. Mga maswerteng kulay sa ngayon ay color silver at color blue. Ang kahulugan ng kulay, ang silver ay nagpapahiwatig ng intuition at proteksyon, habang ang blue ay sagisag ng kapayapaan at kalma. Mga numero na magbibigay ng swerte sa ngayon na numero, number 23, number 13, number 20. Kahulugan ng numero, ang mga numerong ito ay magdadala ng kapayapaan at malalim na koneksyon sa mahalaga sa iyo. Leo. Ang kaibigan zodiac sign ngayong araw ay Aries. Mga maswerteng kulay sa ngayon ay color gold at color pink. Ang kahulugan ng kulay, ang gold ay sagisag ng karangalan at tagumpay, habang ang pink ay nagbibigay ng sigla at tapang.
Mga numero na magbibigay ng swerte sa ngayon na numero, number 32, number 10, number 21. Kahulugan ng numero, ang mga numerong ito ay nagdadala ng tiyak na tagumpay mula sa iyong sariling pagsusumikap. Virgo. Ang kaibigan zodiac sign ngayong araw ay Taurus. Mga maswerteng kulay sa ngayon ay color brown at color white. Ang kahulugan ng kulay, ang brown ay sumisimbolo ng kasipagan at tibay, habang ang white ay nagdadala ng kaliwanagan at kalinisan ng intensyon. Mga numero na magbibigay ng swerte sa ngayon na numero, number 4, number 16, number 28. Kahulugan ng numero, ang mga numerong ito ay nagbibigay ng malinaw na direksyon sa mga gawain. Libra. Ang kaibigan zodiac sign ngayong araw ay Gemini. Mga maswerteng kulay sa ngayon ay color pink at color blue. Ang kahulugan ng kulay, ang pink ay tanda ng pagmamahal at pagkakaisa, habang ang blue ay balanse at malinaw na pananaw. Mga numero na magbibigay ng swerte sa ngayon na numero, number 7, number 18, number 30. Kahulugan ng numero, ang mga numerong ito ay magdadala ng pagkakaunawaan at magandang relasyon. Scorpio. Ang kaibigan zodiac sign ngayong araw ay Cancer. Mga maswerteng kulay sa ngayon ay color black at color red. Ang kahulugan ng kulay, ang black ay nagbibigay ng proteksyon at misteryo, habang ang red ay simbolo ng lakas at determinasyon. Mga numero na magbibigay ng swerte sa ngayon na numero, number 25, number 11, number 24. Kahulugan ng numero, ang mga numerong ito ay nagbibigay ng lakas ng loob at tapang sa mahahalagang desisyon. Sagittarius. Ang kaibigan zodiac sign ngayong araw ay Leo. Mga maswerteng kulay sa ngayon ay color purple at color yellow. Ang kahulugan ng kulay, ang purple ay sagisag ng karunungan at espiritual na lakas, habang ang yellow ay nagdadala ng saya at liwanag. Mga numero na magbibigay ng swerte sa ngayon na numero, number 9, number 15, number 27. Kahulugan ng numero, ang mga numerong ito ay nagdadala ng pag-usad at masayang pagbabago.
Capricorn. Ang kaibigan zodiac sign ngayong araw ay Virgo. Mga maswerteng kulay sa ngayon ay color green at color gray. Ang kahulugan ng kulay, ang green ay simbolo ng kasaganaan at balanse, habang ang gray ay nagdadala ng disiplina at katatagan. Mga numero na magbibigay ng swerte sa ngayon na numero, number 6, number 14, number 25. Kahulugan ng numero, ang mga numerong ito ay nagbubukas ng oportunidad para sa maayos na direksyon. Aquarius. Ang kaibigan zodiac sign ngayong araw ay Libra. Mga maswerteng kulay sa ngayon ay color blue at color silver. Ang kahulugan ng kulay, ang blue ay sagisag ng kalayaan at talino, habang ang silver ay proteksyon at malinaw na intuition. Mga numero na magbibigay ng swerte sa ngayon na numero, number 8, number 17, number 32. Kahulugan ng numero, ang mga numerong ito ay nagdadala ng bagong oportunidad at inspirasyon. Pisces. Ang kaibigan zodiac sign ngayong araw ay Scorpio. Mga maswerteng kulay sa ngayon ay color silver at color blue. Ang kahulugan ng kulay, ang silver ay simbolo ng daloy ng emosyon at buhay, habang ang blue ay nagdadala ng kapayapaan at kalinisan. Mga numero na magbibigay ng swerte sa ngayon na numero, number 40, number 11, number 23. Kahulugan ng numero, ang mga numerong ito ay nagbibigay ng kapanatagan at positibong enerhiya.